Mga kaabante, kapag nabiktima tayo ng magnanakaw, talaga namang nakakagalit at gugustuhin mong maipakulong ang kawatan. Pero iba ang reaksyon ng isang tindahan ng pizza na ito sa Tala, Caloocan na nasalisihan ng isang kelot. Sa kuha ng CCTV na pinost sa social media, makikita ang pagtangay ng kelot sa isang kahon na naglalaman ng cream cheese. Ayon sa may-ari ng store, may kamahalan ang laman ng nasabing kahon. Pero sa halip na magalit ang store owner, sinabi nitong nauunawaan niya ang sitwasyon ng kelot. Maaari umanong may pangangailangan ito kaya nakagawa ng mali. Nakiusap din ang store owner na sana ay maibalik na lamang ang ninakaw kasabay ng pangakong hindi sila magagalit at wala ding issue sa kanila ang nangyari. Handa rin umano silang makinig kung may pangangailangan ang nasabing kelot, basta't makipag-usap lamang ito ng maayos.